sa so, sagatang maangko niya kalibutan mawala ang iyang kalag ang ato di ang kalag nga nung doon at ay servisyong himonsama ini kay dita, parihag balyo sa iro nga pwede rin ilabay pwede rin inubong kitang tao bililhon iksyon mo nang doon ay pagpangalandong trisi dosis si, isayas ninyon buhaton ko ang tao ng labing mahal kayo sa lapay sa lunsay bulawan sa upir ikaw ugako, gako hilabihang mahala mao magay hinungdan nga doon ay kristo nagpangamatay dito sa kalbali sa cross tungod alang sa atong paglaom <coughs> iksyon bisang kita dalhon man ni anang lugnanan dunay paglaom nga moabot na muabot, sa pagbalik ko sa si Ginoo. Siya na hurot nang akong adlaw, ang lubnganan mao ni ang pinaka-excited. Ang lubnganan andam na alang kadak. <coughs> si Tatay Bador ni ana ang Lugnanan, di andam na para niya. Ang pangutana kita kung moabot ni andam na bakata. Ang akong anak, siya pa inig nimo, matiguang ka, matiguang ka, matiguang ka, mamatay pugah, kosyor. Katigud kasyor. Kunya pa isud kag lungon, inko isud gyud lungon kay kitang tanan tao purus bad lungon. mu Mo abot gyud nato ni. Kunya dalhon tas lugnanan ug saan mo bang bang pastor? Dalhon kas mingaw nga siyudad, pirmahan kas wati, kantahan kas lagom. Mao ni ang atong kalungan, pero nindot na lang nga do na tay paglaom kay do na Kristo nagpakita sa Kalbaryo. Ni huntag Salamat sa makigsunan nga niya ng nagtambong, kapamalandong ka sa dutay na tulawanong na panahon. Ang Diyos, magapanalangin ka na ito, ugalang sa mga natungdan. Ako manghinaot nga ang atong kasing-kasing preparado ta nga mudawat ini. Muhilak ta! ingon ang 22 sa Jesus hilak tama sa ginawa. Pero dili hilak tungod kayo ay paglaong, kundi muhilak ta tungod sa atong kamingaw, sa atong mahal. Ang Diyos, magapanalangin ka na ito ng Amen!